Uy, ang nagdula. Gensan, Davao ni. Grigo ng Gensan. Ah, kaway-kaway dia, taga Gensan. Yapox TV ah, subscribe. Yapox TV. Shout out dia taga Gensan, labi na kay Lulong, Tagalog. Kapay Nadia, shout out yung tanan. Comment na mo, mao ba ni Grigo ng Gensan versus Maning ng Agdao. Exhibition na nilang dula pero hindi gyapon ni binigaya ni dulaan ni kay kapalit butag sa kasakong bugas sa aning pustahan ni. Isa ka kilo ra de. <laughs> Sorry pero wa gyapon ni. Kuan gyapon ni, pininsare lang gyapon ni. Dulang dama lang gyapon ni. Tagsara ta ka video ani. Ang mga malagyo nga lugar taga dito. Manira na sila tig mga tournament. Daghan kog picture ani ambot kon dili man gud mi friend si Lolong kita si Lolong. Itong tournament sa Kadayawan to niaging tuig. Shout out ya taga Glan, taga Padada, Malita, diha sa lugar ni Juan Ariel Kidapawan. Shout out. Sa Bansalan, shout out. Digos, Padada, shout out sa inyong tanan diya. Santa Cruz, John Manimog, Yasturil, shout out. Nadstabio, kay Kaloy, shout out sa inyong tanan diya sa Toril. Sabi na kay Bata ng Toril. Diya sa Mintal, shout out sa inyong mga player diya. Kumusta naman mo diya sa Mintal? Labi na kay Augusto Senior na Mintal, kay Bunbun, kay Payat. Ano, mga amigo na to diya. Kay Willie Ulas. Iskalinan, shout out. Bukidnon, shout out diya sa Valencia. Sa Quezon, sa Tugas, shout out sa inyong tanan diya. Padung tag CDO, shout out sa inyong tanan diya.
Og dirita sa kuan sa Norte. Shout out diya sa kay Samuel Bunawan. Ya, Tibungco sata. Shout out kay Robert Laguna. Nila ni Aldrin, ni Kak Kangklang, ni Dennis, na mga damador diya sa Tibungco. Bunawan, Samuel Bunawan, nasigigo dre. Diya sa Panabo, shout out sa mga player diya kay Prido, kay Undoy Panabo. Diya sa Carmen, shout out. Uy, first game, daog to?
Tabla.
Tabla.